Brom, brom, brom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hay mama! Ha ha ha! Mga kabrom brom, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDonald's, mga kabrom brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom brom! Let's go!
Ah, dito na tayo sa McDonald's, mga kabrom-brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom, pasok na tayo, let's go. <laughs> Dito na tayo, mga kabrom, bili na tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrom brom, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay tatay na ano, tutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom brom, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom brom, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandito sa tatay, mga kabrom-brom, para bigyan natin pagkain, let's go. Dito siya, mga kabrom-brom. Let's go, mga kabrom-brom, nabigyan natin pagkain kay tatay, let's go.